Hello mga kabro, welcome to our channel, ang Buhay Bundok ni COCOMARTY. Ang ibabahagi ko pa ngayon sa araw na ito ay tungkol sa pagkukultivate ng ating mga pananim dito sa bundok. So sana magustuhan nyo ang video na ito. Siya nga pala, kung bago kayo sa aking channel, uh, pwede po, pasuyo na lang po, pa-subscribe, pa pa-like and comment. Uh, pwede po kayo mag-suggest kung ano pong pwedeng gawin natin sa bundok na ito. Ako po yung nagtanim ng mga nakaraang araw o nakaraang buwan, mga puno, mga nakaraang tag-ulan. So ngayon, ating i-cultivate para tuloy-tuloy o maganda ang kanyang paglaki. So, tara, samahan niyo po ako. Siya pala, bago tayo tuluyang mag-cultivate, at maaga-aga pa naman, uh, kape muna tayo, galmusal, para dire-diretso ating gawa. Ano, dito tayo. May kunting pandesal. Hmm. Hmm. Ito, ito bro, mga mangga. Ito ngayon ang ating i-cultivate. Ito, oh. So ang gagawin natin, linisan natin ang kanyang paligid. Yan. Gamit natin asarol. Kasi maganda ang asarol pag dito sa matatarik. Ito, kung mapapansin nyo yung sinasabi nilang topsoil, uh, sa mga, naka, mga dating mga vlogger na rin, yun din po ay aking natutunan sa kanila. So atin pong gagawin yung topsoil, ilalagay natin sa puno ng mangga kung saan yung ating kinocultivate. So ganito. Yan. Ito po ay kung ilang buwan na po ito, no, mga three months. three months na po itong mangga na to. Yan, yung topsoil, ipunin natin sa puno. Yan. At yung mga damo-damo para mabulok. Siya magsisilbing pataba ng ating halaman. Mga bro, ito pala yung avocado, mga two years na to na naitanim ko. Ito na, ganito na po siya kalaki. Yan. Uh, pero ngayon, sa gayon pa man, kukultivate pa rin po natin to para maganda. Kasi nung nakaraang bagyo, yan o, inuga-uga niya. Oh. Kung titingnan natin yung pinakapuno niya, yan, kung pa, gaano ginawa ni Ulysses, inuga-uga talaga. Oh.
Sama na natin kwan. I-cultivate. Kailangan ng ipatag konti yung lupa para maistakan ng mga tubig o taba o ingredients ng lupa. Yan, papantay natin yung lupa kahit paano. At medyo kwan naman, nag-iisa naman, pwede na natin kainin hilaw. Yan, masustansya po yan. Oh. Tingnan natin, kainin natin. Hmm? Hmm? Manamis-namis. Yan. Hmm? Hmm? Oh, wala na yung okra. Sa tiyan na natin.
Ito yung mga mangga malalaki. Yun na ikukulipit na natin. Ha? Ah, so, bagong cultivate na yan. Two years na po yan. Tignan natin, oh. Ang laki na rin, oh. Oh. Taas na eh.
Yan mga bro. Tapos na, cultivate. So, ayan, tingnan natin, ang ganda ng avocado. Ganyan pa pag maganda lupa at nakukultivate. Yan. Ang lasog, oh. Two years pa lang oh yan, lalaki na. Oh. Kailangan cultivate talaga ang lupa. Para sabi nga nila makahinga. So, mga bro, hanggang dito na lang muna ang ating video o vlog. Sana may natutunan kayo sa aking pagkukultivate. Kung saan ang unang-unang kailangan ay yung sinasabi nilang topsoil ay ilagay sa puno ng kinukultivate na uh, halaman o punong kahoy o ano pa man, basta yan mga gina kinukultivate natin para gusto nating lumago o tumaba ang ating halaman. Yan. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please, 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 subscribe naman po para sa ating ikaangat o ikapagtatagumpay bilang isang nagbablog, vlogger. Yan. Please po, pa-subscribe na naman po. Salamat po sa panonood.